Ibang balita, isang lola sa Iloilo City patay matapos masagasaan ng backhoe at pamamaril sa isang negosyante sa Isabela. Nahuli ka. Narito ang Ratsada Probinsya.
Sa kuhang ito ng CCTV, makikita ang pagdating ng isang sasakyan sakay ang ilang lalaki sa barangay Mabini sa Santiago, Isabela. Lalapit naman ang biktimang si Silverio Banggot sa mga sakay ng truck. Ilang saglit pa babatuhin nito ang sasakyan. Dito na siya pinaputukan ng baril ng isa sa mga suspect. Sa video makikitang napadapa ang biktima matapos tamaan ng bala sa paa. Tinangkapang hilahin si Banggot palayo ng isa niyang kasamahan, pero naabutan sila ng mga suspect. Hindi na po namin ipakikita ang aktwal na pagbaril. Nasawi si Banggot. Patuloy na ngayon pinaghahanap ang mga suspect. Patay rin ang 61 taong gulang na babae matapos masagasaan ng backhoe sa Iloilo City. Papatawid ng kalsada ang biktima kasama ang apo ng masagasaan. Nakaiwas naman ang bata. Ayon sa driver ng backhoe, hindi niya napansin ang maglola. Hawak na siya ngayon ng mga otoridad para sumailalim sa investigasyon. Para sa unang balita, Athena Imperial reporting.